Maraming Pilipino ang nagtatanong, bakit nga ba hanggang ngayon mahirap pa rin ang Pilipinas? Sa kabila ng yaman ng ating likas na yaman at talento ng mga Pilipino, bakit tila hindi umaangat ang ating ekonomiya? Sa video na ito, alamin natin ang mga dahilan, tatalakayin ang mga posibleng solusyon, at sa huli, tatanungin ko kayo, ano ang magagawa ninyo para makatulong sa pag-ahon ng ating bansa? Isa sa pinakamalaking balakid ay ang talamak na korapsyon. Ang perang dapat napupunta sa infrastruktura, edukasyon, at serbisyong pangkalusugan ay madalas nauubos dahil sa katiwalian. Maraming kabataan ang hindi nakakapagtapos at kung may diploma man, hirap pa ring makahanap ng disenteng trabaho. Dahil dito, lumolobo ang unemployment at underemployment. Paulit-ulit ang cycle ng mga leader na inuuna ang pansariling interes kaysa sa kapakanan ng mamamayan. Dumarami ang tao ngunit kulang ang trabaho at oportunidad, kaya't lalong dumadami ang naghihirap. Kailangan natin ng mga leader na tapat at inuuna ang bayan kaysa sa sarili. Mahalaga rin ang transparency para masigurong napupunta sa tama ang buwis ng taumbayan. Kung mabibigyan ng dekalidad na edukasyon at skills training ang bawat Pilipino, tataas ang tsansa para sa mas maraming trabaho at negosyo. Kung susuportahan ang lokal na produkto at magsasaka, tataas ang kita at bababa ang pag-asa sa imported goods. Hindi lang ito tungkol sa gobyerno. Kailangan din ng malasakit, disiplina, at pakikiisa ng bawat isa sa atin. Ang kahirapan sa Pilipinas ay hindi madaling solusyonan. Ngunit kung sama-sama tayo, may tamang pamumuno, at magsisimula tayo sa pagbabago sa ating sarili, maaari nating baguhin ang kinabukasan ng bansa. Ikaw, kung bibigyan ka ng pagkakataon, ano ang gagawin mo para makatulong sa pag-ahon ng Pilipinas mula sa kahirapan? I-share ang sagot mo sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang makabuluhang talakayan. Ako si Yorndaan. Ang pagbabago ay nagsisimula sa bawat isa sa atin.